Guys, ating munggo. Ito na yan guys, ating munggo. Sunod naman natin guys ang ating ampalaya. Guys, ginigisa ko siya. Susunod natin guys yung ating itlog. Yan guys, maglalagay tayo ng itlog. Biyak lang tayo ng itlog guys. Lagay natin sa ating ampalaya. Ito ng limang piraso guys sa ating itlog. Ayan guys, lalagyan natin siya ng lagyan natin siya ng asin. Asin. Hugas na tayo ng kamay. So, lalagyan natin ito mamaya guys sa ating nilulutong ampalaya. So, ito na ating ampalaya guys. Kita nyo ba guys, ating ampalaya? Antay-antay ko lang siya maluto konti guys. So, lalagyan natin yung ating itlog. Yan, tanggalin natin yung saksak guys sa ating saka ng ating munggo kasi luto na siya guys. Lagyan natin siya guys ng paminta. Pamintang durog. May lahok na tong ano guys, may karne ng baboy na rin guys. Ampalaya. Lagyan natin guys ang ating itlog.
Ayan, ating kawali. Ayan guys, luto na yung ating ampalaya. Kain, kain tayo guys. Kaya nakasaing na rin ako guys ng ating sinaing. Ayan, kakain na lang tayo guys. Ayan guys, luto na ang ating ulam. Kain tayo guys!